Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, channel. Okay, uh, bali today, ang ginawa lang dito, so nag ano kanina si Foreman dito, naggawa ng uh, stepping stone. So dito na tayo mga master sa harap ng ano, uh, gate na, so, sa entrance na. Ayan, so inano na kanina, so lalagyan na lang ng lupa yan, then natatamnan ng ating uh, grass. Then dito, so kinabit na rin kanina yung ating uh, gate. Ayan. So stainless mga master yung ating uh, barrel bolt dito. So binutas na lang dito, then uh, nilagyan ng ano, yung pang ano nito, yung pasak. Ayan. So, stainless yan. So bali yung bukas niyan isa paloob, pwedeng paloob. Ayan. And then uh, pwede rin palabas mga master. So ayan. Then uh, ito yung kanyang ano, hinge mga master. Bali winelding lang niya kanina ron sa bakal na nakapalaman dito sa ating uh, poste. Ayan, so baba at saka taas natin. Okay, so smooth. So ayan. Pasok natin. Then dito naman, so minasilya na lang natin na rin. Ayan, so isang block hanggang doon sa dulo. So by tomorrow, isa ano ko na yan, uh, pipinishin na natin. So papatungan na natin siya ng ano, ng uh, masilya para makinis na siya. Then sa loob mga master is uh, tinapos lang kanina ni Utoy, uh, lagyan ng semi-gloss yung ating ceiling. Ayan, so okay na mga master, bali ano na tayo, uh, mag-move tayo sa living area. Then uh, ano na, papatungan ng plat. Tapos ano na, final coating na ng light blue. Okay, so yun lang.